Okay, class, good morning. So our lesson for today is all about history. So, ngayon, ang makakasagot ay magkakaroon ng libreng merienda, bigay ng Coca-Cola at ng Lucky Me Pansit Canton. So, here is the question. Kailan naitatag tatag ang Annex National High School dito sa Tarlac City? Yes, Tamara? Ma'am, wala na pong Annex National High School sa Tarlac. Kasi po, isa na lang po itong alamat dahil binura na po ng mga Yap. Pinalitan na po ng Yap. Very good, Samara! At dahil dyan, narito ang libreng merienda mo. Enjoyin mo ito dahil feel na feel at masasarap, mabubusog ka dyan. Eat now! Wow! Ang sarap nito. Pansit Canton extra hot. I love it. Uy, magic! Luto na. Mmm, umuusok pa. Ang sarap. Mm, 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 mm. Mm, mm. Ang init pa, ha? Mm. Mm. Mm, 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 mm. Sarap. Siyempre, hindi mawawala ang Coca-Cola. Mm, nakita mo yung spirit. Ang sarap. Ah, sarap. What? What? Blur pa more. Excuse me, ha? Kain tayo, guys. Mm. Mm. Dahil nasarapan ka sa ating uh, merienda, ang pansit chili extra hot pansit canton with Coca-Cola, ay magbibigay na ako ngayon ng panibagong lucky numbers for March fifteenth, twenty twenty-five. At since alabas natin here is ang ating panibagong sumada sa araw na ito for March fifteenth, twenty twenty-five. So thirty minus five equals thirty. So huwag natin kalimutan na sa pagkaw ng first ball ay kung malalagay sa taas, sa gitna at sa baba. Sa second ball mula baba hanggang gitna. Pwedeng parehong taas, parehong gitna at parehong baba. So itong naka-square na ito guys, ito yung ating pang second ball. So tip number one to all provinces in the Philippines that they have an S T L S number thirty fifteen. Kabilang po dyan ang fourteen twenty-two, nineteen forty, ten eighteen, ten eleven, maging ang ten twenty-three, ten twenty-four, maging ang ten twenty-two, ten four, maging ang twenty-three fifteen or three twenty-two. At para naman sa ating PETSA Sumada Nationwide for March fifteen, twenty twenty-five, our first lucky number is number thirty-nine thirty-three. Our second lucky number is nine thirty-four. So thirty-nine minus thirty equals to six, and nine minus thirty-four equals to twenty-five. So our strongest number for March fifteen, twenty twenty-five is number six twenty-five, six twenty-three, six thirty-four, twenty-five thirty-four, twenty-five twenty-three, maging ang twenty-three thirty-four. Thank you so much, Inday Maharlika. Oh, siya, uwi muna ako sabay at ilalive ko muna yung kinuha nating ano, yung pipinong gubat. At bago dyan, mag-iwan muna ako sa inyo ng isang awitin. <laughs> Kay rami ng katulad kong nag-ibang bansa, minamahal, ginagalang, di tulad sa Pilipinas. Laging chismis at paninira hinaharap. At di bali nang mangungulila ka, basta't safe ka lang sa mga durugista at di magahasa. Sino mapalad? Sino ang kaawa-awa? Kami bang mga taxpayers o kayong mga adik na umaasa lamang sa ayuda? Sinong mapalad?